Hey, good morning. Nandito kami ngayon sa Pansol, ang aming huling hirit sa ah, tag-araw bago magtag-ulan. Eh, isipan namin na nag-swimming kami, yung aming ah, mga kaibigan doon sa mga kapitbahay namin. Swimming daw kami. Kaya dito kami napunta sa isang resort dito sa Pansol. Ang pangalan ng resort ay ayan, ang sunod namin na pinuntahan ay Wonder Spring. Ito, parang private yung kinuha namin. <clears throat> So, yan. Dito kami ngayon. Mm, kaway-kaway! Ayan na, oh. Naku, ang sasarap ng mga iihawin ng mga isda, oh. Hmm? Hmm. Ah, kaway-kaway. Mami, kaway-kaway. Ayun, oh, ayan. Ha?
Sabihin mo, Happy Father's Day po.
Hmm. Ay, Happy Father's Day nga pala. Sa lahat ng mga tatay. Ito, ito yung aming ihawan. Dito mag-iihaw. Huwag sunugin anak ha. O yan, si Kuya Rainiel ang nag-iihaw. Kuya Rainiel. Ito naman yung dalawang mga pool. Yan. Hmm. Hot spring ito. Tsaka, oh, dito naman yung pambata. Hmm. Ayan. Bumanat to ng ligo. Yun yung mga rooms na aming gagamitin. Tatlong room sa taas, isang room sa baba. Yun yung para sa amin. Air condition lahat ng rooms. Ayan. Ngayon po ay Happy Father's Day. Father's Day ngayon. Huling hirit ng mga tatay bago magtag-ulan. Meron ding videoke. Yan yung aming mga dalang pagkain. May lumpia. Menudo. Ah, meron, meron, meron. Andali, andali langan. Labas ko yung kutsilyo. Oh. Pansit canton. Ganyan. Macaroni. Oh, meron pang fried chicken. So, mukbang ito mamaya. Mukbang, mukbang. Meron din kaming konting tatagayin. Hmm.
Meron din akong dala niyan eh.
Yan po, Happy Father's Day ulit sa lahat.